Doctor Vitto, pwede po ba kami magpareseta po ng multivitamins kapag po kami ay nagpapakonsulta sa aming mga butihing doktor? Ang sagot po niyan ay pwedeng-pwede. Ito po yung mga dahilan ng ating mga pasyente at dahilan din ng mga doktor kung bakit po kami pumapayag or nag-a-advise na mabigyan kayo ng multivitamins. Number one, dahil po para mapalakas ang inyong immune system. Dahil po ang resistensya ang magiging sandata niyo po laban sa mga infeksyon at mga pagkakasakit. Kailangan kasi matibay ang inyong resistensya nang sa ganon maiwasan ang mga iba't ibang komplikasyon nito ng mga karamdaman na hindi nyo po napapansin or parating pa lamang sa inyo. Pangalawa kapatid is para magkaroon po kayo ng matibay na muscle at buto. Dahil itong katawan ninyo ang isa sa magiging binhi kung papaano po kayo mabubuhay po ng maayos na walang karamdaman. Pangatlo kapatid is para po ma-meet natin yung mga nutritional needs natin. Ibig sabihin, hindi naman po lahat ng pagkain ay atin pong nakakain sa hapagkainan, depende po sa season at kung anong available. Panglima kapatid, para po maging mahusay at maboost natin ang cardiovascular health natin ng ating puso. Dahil ito po ay nagpa-pump ng ating lakas sa buong katawan at ito po ang nag-act as parang makinarya po ng ating sistema. Pang-anim kapatid is sa mga pasyente po na may poor eating habits. Ibig sabihin po sa mga talagang nagkukulang sa nutrisyon at nangangailangan po sila ng multivitamins para maging karagdagan po doon sa kanilang pagkukulang. Pampito kapatid is para maging supplemental natin sa mga dietary gaps. May mga pasyente po kasi na nakakonsentrate lamang sa ganitong pagkain at hindi po nila nakukuha ang ibang sustansya or nutrients sa ibang pagkain dahil sa kanilang food preference. So ito po ay magbibigay po ng daan para sa pangangailangan ng multivitamins. At ngayon, Dok, meron po bang Bible verse na ating maaaring matagpuan na ating kailangan sundin para hindi tayo magkasakit? Lalong-lalo na kung ikaw po ay isang pasyenteng walang kakayanan para makabili ng multivitamins. Sabi po sa Exodus fifteen verse twenty-six, and said, If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and will do that which is the right in his sight, will give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. Ibig sabihin, kung ako po, ako po ang Panginoon na nagpapagaling po sa kanila. So ito po yung Bible verse na maganda pong pakinggan, na talagang kapag ating sinunod po yung Panginoon, ano yung will niya at kanyang mga statutes, hindi po tayo magkakaroon ng mga karamdaman at magkakasakit. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.